Hello, what's up? R I C Vlogs T V back. Ito guys, uh, walking, walking tayo dito sa B F. Dito tayo sa kalsada mga kaibigan. WAlking, walking dahil sa tagal na natin hindi nakapag-jogging mga RIC Vlogs T V. So lakad muna dahil uh, baka mabigla po tayo. So next time po, uh, magja-jogging na po tayo. Mag-iisa lang po tayo ngayon dahil uh, wala po tayong naging ano, naging partner. Ayan po. Ito po yung B F. Ayan guys. Pakaluwag ng ano dito, takbuhan. Pero uh, but now guys, ano na tayo, pauwi na tayo dahil kanina pa po tayo mga five naglakad-lakad. Dandahan lang po. So next time na yun, jogging na tayo. Kasi medyo nabigla po sa aking katawan. So guys, uh, pasalamatan ko lahat ng mga sumusuporta sa akin. Yung mga malalakas na nila, nila lang at lalo na mga taga-subaybay sa akin talaga. Maraming salamat sa inyo. Uh, update ko lang po kayo sa sunod natin na pagkikita. Ulitin ko, magandang morning.